Ako si John Carlo Gutierez, ibabahagi ko kung paano binago ni Hesus ang aking buhay. Ang aming pamilya ay isang deboto sa kinagawiang relihiyon noon. Naalala ko pa nung bata ako, ay pangarap kong maging isang pari. Ngunit sa kabila ng mga pangarap na iyon, ang daming nangyari na hindi kanais-nais sa aking buhay. Hindi ko namalayang naging masama na akong tao. Dahil sa barkada, natutunan kong magbisyo at napasama sa gulo sa paaralan. Sa sobrang kaadikan ko, walang araw noon na hindi ako humithit ng sigarilyo at uminom ng alak. Ang masaklap pa iyon, pati sarili kong ina ay kaya ko nang awayin. Hindi ko alam noon kung may patutunguhan pa ba ang aking buhay. Abril twenty twenty-two. Ito yung buwan bahagian ako ng salita ng Panginoon sa pamamagitan ni Joey Masak. Ipinaliwanag niya sa akin sa Roma chapter six verse twenty-three na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, datapwat sa kaloob na walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan. Sa pagkakataong iyon, naging maliwanag sa aking isip ang katotohanan ako ay makasalanan at nangangailangan ng tagapagligtas. Noon din ay buong puso kong tinanggap si Hesus bilang aking Diyos at tagapagligtas na walang bahid ng pag-aalinlangan. Simula noon, maraming pagbabago ang naganap. Unti-unti kong nabawasan ang aking maling ginagawa hanggang sa nagdesisyonan akong sumunod sa tubig ng bautismo. Noong Marso twenty-five, twenty twenty-three. Akala ko noon, hindi ako matutuloy dahil sa isang pagsubok. Sa araw ng baptismal service, ako ay nagkasakit, ngunit idinulog ko ang lahat ng iyon sa Panginoon. Hindi ako nagpatalo at hindi ako umatras. Tinuloy ko ang magbautismo dahil alam kong iyon ang makakabuti sa akin.
Aaminin ko kahit tinanggap ko na si Hesus noon at kahit nagpabautismo na ako, hindi ko pa rin tuluyang natanggal ang aking bisyo. Isang araw, dumalaw ako sa Encounter God Retreat o E G R. Doon ko tuluyang isinuko ang lahat at nangakong sa aking Panginoon na sumunod ako ng lubusan sa Kanya. Lahat ng mga maling gawain ko ay sinunog ko na at nagtiwala sa mga posibleng gagawing pagbabago ng Panginoon sa aking buhay. Pinupuri at pinasasalamatan ko ang Diyos sa mga pagbabagong ginawa niya sa buhay ko matapos tuluyan kong isuko ang aking buhay sa Kanya. Hindi niya ako binigo. Binago niya ako kahit maaga akong nagkaroon ng sariling pamilya, nakapagtapos pa rin ako sa aking pag-aaral at kasama ko silang naglilingkod sa Kanya. Tunay na walang imposible kapag si Hesus ang inuna at laging kasama sa lahat ng gawain sa buhay. Tanging sa presensya ng ating Panginoon lamang mararamdaman ang tunay na tagumpay at pagbabago. Sa kabataang lulong sa iba't ibang bisyo kagaya ko noon, hindi pa huli ang lahat. Posibleng mangyari ang mas magagandang bagay sa buhay higit pa sa inyong iniisip at inaakala. Tanging si Hesus lamang ang makapagpababago sa inyo basta magtiwala lamang sa Kanya. Sa Diyos lahat ng papuri at pagsamba.